Hello mga kapatid, tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating pag-iikot. Napakarami po ang mga bantay. Yan. At inaantay natin yung fireworks dyan sa may tulay mga kapatid. Kaya dito muna tayo. Mag-iikot-ikot muna tayo rito sa likod para makita natin kung gaano kaganda ang view. Ngayong gabi. Ayan oh. Wow. Wow na wow mga kapatid. Yan. Ang mga parokyano walang sawa sa pagdating. Ayun oh. Wow. Salamat.